Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Fur parent na sinamahan ng kanyang fur baby sa mga obstacle course ng isang dog show sa mall, kinaaliwan ng netizens. WVSU naglabas na ng pahayag ukol sa viral post ng kanilang estudyante na sinita dahil sa kanyang sapatos sa araw ng pagtatapos. Non-visible PWD na nakaranas umano ng diskriminasyon sa isang public transportation, umani ng reaksyon. Pamilya ni national artist Arturo Luz, tutol sa isang exhibit na hindi umano sa kanila ipinaalam. Pagpapalit ng koronadang imahe ng Our Lady of the Abandoned ng Marikina, umani ng samot-saring reaksyon. Pilipinas, kinilala bilang least safe country in the world ayon sa Hello Safety Index. At sa ating trending showbiz balita, singer na si Katrina Velarde ipinatanggal ang nose implant dahil umano sa komplikasyon. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyung pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, dog show na dinog show. Kinaaliwan ng netizens ang viral video na ito sa TikTok, kung saan makikita ang isang aso na kasali sa isang pet Olympics. Pero imbis kasi na aso lang ang dadaan sa bawat obstacle course, ay sinamahan din siya ng kanyang fur dad. Ang cute moments ng dalawa panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Now!
Dog show na na dog show! Imbis kasi na mamangha sa galing ng mga fur babies ay napuno ng tawanan ang isang pet Olympics na ito na ginanap sa isang mall sa Valenzuela City. Sa video, makikita ang iba't ibang obstacle course kung saan dadaan sana ang mga pet na kasali. Pero ang isang ito, kakaiba ang trip dahil hindi lang ang kaniyang aso na si Bebe Waffle ang dumaan sa bawat obstacle course, kundi kasama din siya. Kaya ganun na lang ang saya at tawanan na inihatid nito sa mga nanonood ng araw na iyon. Sa caption ng uploader at fur dad na si Rome Gonzalez, sinabi nitong Pet Olympics ang sinalihan nila at hindi comedy show. Gayunpaman, handa umano niyang samahan si Waffle sa kahit ano pang obstacle course. Pag-start ng Game 1, sa unang obstacle pa lang ay makikita na agad ang pagka-competitive ng dalawa sa mabilis nilang pagpasok sa tunnel. Sa Game 2, aba, imbis na si Waffle ang tumawid sa bridge, ay binuhat na lang ito ni Rome at inakay ng mabilis para makatawid.
Okay, ready for number 18, Waffle.
At pagdating sa Game 3, medyo mabagal man ang usad ni Waffle ay hindi siya iniwan ni Rome at maririnig pa nga ang cheer sa kanila.
At <laughs> ito yung, di na lang nakakita ng paatras.
Ang naturang viral video ng dalawa mayroon na ngayong higit 2 milyong views na may halos 200,000 reactions sa TikTok. Ayon kay Rome, safe naman daw at walang nasaktan na anumang hayop sa kanilang masayang trip at patunay na sa kahit anong pagsubok ay sasamahan niya ang kaniyang fur baby na si Waffle. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, naglabas na ng opisyal na pahayag ang West Visayas State University ukol sa nag-viral na post ng isa nitong estudyante na nasira ang graduation experience dahil sa pagsita sa kanyang sapatos, dahilan para hindi siya halos makamarcha o makaakyat sa stage sa mismong araw ng kanyang pagtatapos. Sinisilip ng unibersidad ang mga pangyayari at sinusuri ang mga polisiya na ipinatutupad nito. Ang buong detalye sa ulat ni Rose Babiera.
Sinisilip na ng West Visayas State University ang mga naging pangyayari ukol sa viral post ng isa nitong estudyante na ibinahagi kung paano nasira ang kanyang graduation experience dahil sa pagsita sa kanyang sapatos na hindi umano nakasunod sa pamantayan ng unibersidad.
Ayon sa post ni Cybel Rio Jane Hembra, pinaghirapan niyang bilhin ang halagang 400 na sapatos na kanyang isinuot sa araw ng kanyang graduation. Mula ang pera sa sarili niyang bulsa, na kinita niya sa mga raket na kinuha habang nasa kolehiyo. Nang papasok na sa loob ng venue, kwento niya ay hinarang siya bigla ng isang faculty ng university at sinabihang bawal ang may strap ang sapatos at dapat plain lamang. Mabilis namang sinolusyonan ito ni Cybel at agad na tinanggal ang strap, ngunit pinigilan pa rin siya ng isang marshal na tuluyang makapasok. Halos itaboy sila sa gilid palabas ng kanyang ina, kasama ang iba pang mga mag-aaral na pareho ang problema. Depensa ng mga mag-aaral, black closed shoes lamang ang ibinigay na pamantayan na kanya namang sinunod. Wala aniyang mga larawan na ibinigay ang pamunuan na pwedeng gawing batayan, kaya akala ng estudyante ay wasto sa okasyon ng kanyang napiling sapatos. Giit niya ang sapatos na iyon lamang ang nakayanan niyang bilhin habang humihingi ng konsiderasyon. Pinapasok naman din ng dalaga at ang kanyang magulang sa venue. Pero may halo ng lungkot at pagkabalisa ang mag-aaral. Hanggang bago kasi siya paakyatin sa entablado, binabawal pa rin siya ng isang staff at sinasabihang makihiram na lang sa kaklase. Ilang estudyante na lang ang nakapila sa harap niya pero bumalik siya sa kaklase para humiram ng sapatos. At saka naman dali-daling bumalik sa linya. Mangiyak-ngiyak na umakyat sa stage si Cybel at kinuha ang diploma na may mapaklang ngiti. Aniya, hindi naging maganda ang alaala na iyon para sa kanya. Tinawag naman ng mga netizen na anti-poor ang pagtrato ng pamunuan sa estudyante. Dapat daw binigyan na lamang ng konsiderasyon. Giit ng mga netizen, once in a lifetime lamang ang okasyong ito, kaya bakit hindi na lamang daw pinagbigyan man lang? Sa opisyal na pahayag na inilabas ng unibersidad, ipinabatid nitong naririnig ng pamunuan ng West Visayas State University ang mga hinaing ukol sa nasabing issue. Anila, lubos na pinapahalagahan ng unibersidad ang boses ng kanilang mga mag-aaral at sinabing sinisilip na nito ang mga pangyayari. Pagtitiyak pa nito, muli nitong susuriin ang mga polisiya ng paaralan ng may kabutihan at isinasaalang-alang ang pagiging patas. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, not all disabilities are visible. Umani ng simpatya mula sa netizens ang isang person with disability o PWD na nakaranas umano ng diskriminasyon habang bumabiyahe sa isang pampublikong transportasyon. Ito ay matapos ang ilang pahayag mula sa kapwa pasahero na tila kinikwestiyon ang kanyang pagiging PWD, na sa katunayan ay mayroon itong visual disability. Ang buong detalye alamin sa report ni Dustin Bayog.
Nag-viral ang video ng isang TikTok user na isang person with disability o PWD na nakaranas ng diskriminasyon sa loob ng LRT Line 1 na bumabiyahe papuntang Gil Puyat Station. Pagbabahagi ng lalaki sa video, ipinanganak itong may congenital cataract na isang uri ng visual disability na nakakapagdulot ng malabo na paningin. Bagamat sumailalim na ito sa operasyon, ay nagkaroon pa rin ng epekto sa kanyang paningin ang naturang karamdaman. Ayon sa kanya, 1,150 ang taas ng kanyang grado sa dalawang mata. Dahil dito nakaramdam ito ng pagkahilo sa biyahe habang nakaupo sa PWD section ng tren nang may dalawang sumakay na pasahero na sa paglalarawan ng user ay nasa edad 40. Dito na nagsimula pagpapahiwatig sa kanya na ibigay ang kanyang pwesto para sa kanila, pero hindi ito ginawa ng user at sinabing PWD ito. Nagawa rin na itinuro ng user ang bakanteng pwesto pa sa tren para sana sa mga pasahero pero hindi naman sila umupo roon. Dito na maririnig sa video ang tila pagpaparinig ng pasahero sa naturang user.
Nakakabasa nga siya sa cellphone eh.
Ang video na yan ay trending sa TikTok na umabot na sa higit 5 million views ay siyang pinost ng user para magbigay ng kamalayan na hindi lahat ng disability ay kaya makita ng mata at marapat maintindihan na mayroong katulad na humarap din sa non-visual disability. Maraming netizens naman ang hindi nagustuhan na naging pagtrato sa user, habang ang ilan ay nagbahagi rin ng katulad nilang karanasan. Habang ang ilan din ay nagpaabot ng simpatiya sa user na katulad din ito ay nakaranas din ng diskriminasyon. Kaya paalala ng marami na not all disabilities are visible, kaya mas palawakin ang pag-unawa at pag-intindi sa mga ito at mas piliing maging mabuting tao. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, extremely insulting and frustrating. Ganyan ang naging hinaing ng kamag-anak ng national artist na si Arturo Luz sa isang art exhibit na hindi umano ipinaalam sa kanila ang pagtatampok ng mga likha ng nasabing pintor. Pero giit ng isang Filipino artist at art critic, orihinal ang mga gawain ito at may mga certificate of authenticity na nilagdaan daw mismo ni Luz bago ito pumanaw. Narito ang report ni Millie Borja.
Tinutulan ng pamilya ni national artist Arturo Luz ang isang painting exhibit na isinagawa ng Renaissance Art Gallery dahil umano sa kawalan ng paalam at otorisasyon mula sa kanila. Dahil dito, kinestyon din ng pamilya ang otentisidad ng mga ipinamalas na obra. Ang exhibit na may pamagat na Streamline 2, The National Artist Arturo Luz Exhibition ay ginanap sa Arts Center sa SM Mega Mall mula June 3 hanggang 16. Ito ay curated ng artist at critic Sid Reyes at sumunod sa kaparehong exhibit na ginanap din noong nakaraang taon sa katulad na venue.
Sa isang Facebook post kamakailan, ipinahayag ni Paulina Luz Soto, apo ni Luz, ang kanyang pagkadismaya sa nasabing event at nagtanong kung saan nanggaling ang mga obra. Sinabi niyang walang miyembro ng kanilang pamilya ang nakaalam o naimbitahan sa exhibit. Samantala, nanawagan din si Angela Luz, anak ng yumao na pintor, na maging maingat ang publiko at huwag agad maniwala na totoo ang mga obra na inialok ng exhibit. Anumang gawain na nagpapakilalang konektado sa kanyang ama ay dapat umanong may pahintulot ng pamilya. Iginiit niya na kung totoo ang mga likha, dapat itong samahan ng Certification of Authenticity na inilabas mismo ng kanilang pamilya. Samantala, bilang tugon, pinanindigan ni Sid Reyes na orihinal ang mga gawang ito at may Certificate of Authenticity na nilagdaan mismo ni Arturo Luz bago ito pumanaw. Aniya, mula pa noong late 1990s ang pagkakakuha sa mga obra at ang mga sertipikong ito ay may nasa may-ari ng mga likha. Sinabi ni Reyes na nagpadala sila ng imbitasyon sa bahay ng pamilya noong unang exhibit noong 2024, subalit walang naging sagot. Kaya ayon sa kanya, hindi na muli silang nagpadala ng imbitasyon sa kasalukuyang exhibit. Dagdag pa ni Reyes, maaari umanong ayusin ang pagpapakita ng mga certificate sa mga miyembro ng pamilya upang mapatunayang totoo ang mga gawang ipinakita sa exhibit. Si Arturo Luz ay isang kilalang visual artist at ang kauna-unahang direktor ng Metropolitan Museum of Manila. Naitalaga siya bilang national artist noong 1997. Ang Renaissance Art Gallery ay nasa industriya na sa loob ng 22 years at lumahok na sa International Art Fairs sa tulong ng National Commission for Culture and Arts. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, ibalik si Mama Ola. Kamakailan lang ay naging sentro ng atensyon ang parokya ng Our Lady of the Abandoned sa Marikina. Matapos i-anunsyo ng pamunuan ng simbahan ang pagpapalit ng orihinal na imahe ng mahal na birhen ng mga walang mag-ampon o mas kilala sa tawag na Mama Ola. Ang naturang hakbang agad na umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga deboto, lalo't matagal na anilang naging sentro ng kanilang pananampalataya ang orihinal na imahen. Ang iba pang detalye sa likod ng kontrobersiya, alamin sa report na ito. Sa halos isang siglong pananampalataya, naging mahalagang simbolo na ng debosyon ng mga Marikenyo ang canonically crowned image ng Nuestra Señora de los Desamparados o Our Lady of the Abandoned. Kaya't nang ianunsyo ng simbahan ang nalalapit na pagtanggap nito ng isang bagong imahen, isang tapat na replika ng Our Lady of the Forsaken Valencia na matatagpuan sa Espanya. Agad itong umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga deboto ng mahal na ina. Hinaing ng isang deboto, sinadya umano ang pagpapatalsik sa imahe ng mahal na birhen dahil sa girian sa pagitan ng simbahan at ng pamilya na tumatayong kamarera ng birhen.
Dagdag pa ng ilan, sana daw ang pinagawang replika ay ang kahalintulad ng olas sa Marikina at hindi nanggaling sa Valencia dahil hindi naman mula rito ang pinagmulan ng debosyon ng mga Marikenyo. Sa panig ng simbahan, layunin nito na mapalalim pa ang pangdaigdigang debosyon at ugnayan sa Birhen para sa hinaharap. Gayon din upang maitaguyod ang pangarap ng parokya na maiangat bilang isang minor basilica, bagay na mangyayari lamang kung ang pangunahing imahen ay pagmamay-ari nito. Kasama rin sa mga paghahandang ito ang pagkakaloob ng spiritual twinning sa Real Basilica de Nuestra Señora de los Desamparados sa Valencia, Spain. Ang spiritual twinning ay tumutukoy sa pagkakasundo ng dalawang magkalayong simbahan o parokya na ituring ang isa't isa bilang magkapatid. Kung ano ang basbas na matatanggap ninuman sa isang simbahan ay siya ring makakamtan sa kakambal nito. Nauna na rin ginawaran ng spiritual affinity noong March 26 ang St. Vincent Ferrer Shrine sa Laguna sa Basilica de San Vicente Ferrer na siyang kauna-unahang kambal na basilika nito sa Valencia, Spain. Tiniyak naman ng simbahan na ang kanilang pagmamahal at pananalig ay laging nakatuon sa mismong mahal na Birhen. Anila, ang mga imahen, luma man o bago, ay may banal na paalala ng mapagkalingang pag-ibig at pamamagitan ng Birhen. Gayunman, bukas ang kanilang pamunuan upang bigyan pa rin ng hiwalay na pwesto ang orihinal na imahen sa kanilang kapilya. Nakatakda naman tanggapin ng parokya ang bagong imahen sa ika-5 ng Agosto. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next trending story, sa dinami-rami ng mga nangyari sa bansa, minsan ba ay napapatanong ka na lang kung Pilipinas, safe ka pa ba? Pero maniwala ka man o sa hindi, yan din ang tanong na tinitingnan ng ibang bansa matapos na naging ulat na nangulelat ang Pilipinas pagdating sa seguridad. Yan ay ayon sa inilabas na Safety Travel Index ng isang International Travel Insurance Agency. Ang kabuuang lista ng most and least safe countries in the world. Alamin sa report ni James Galange.
Isa ang seguridad sa mga tinitingnang dahilan para sabihin kung maunlad o palubog nga bang isang bansa pagdating sa turismo, kalakalan at kung minsan ay oportunidad. Ngunit matapos sa mga nangyari sa ating bansa nitong mga nakaraang araw, buwan o taon, mapapatanong ka na lang talaga ng Pinas, kumusta na? Nangulelat kasi ang bansa sa pinakahuling tala na inilabas ng isang kilalang International Travel Insurance Agency na HelloSafe. Base sa inilabas sa Safety Travel Index, una ang Pilipinas sa listahan ng least safe countries in the world na may 82.32%. Ayon sa naturang ahensya, dito sinusuri kung gaano kadalas ang karahasan sa loob ng lipunan, mga panloob na tunggalian at dalas ng pagtama ng mga kalamidad. Gayun din kung may sapat na healthcare services na ibinibigay at ang pagsangkot ng puwersa militar na siyang nagiging banta sa seguridad ng isang bansa. Habang pumangalawa naman ang Colombia na may 79.21% At sinundan naman ng Mexico na mayroong 78.42%. Samantala, hinirang naman bilang most safe country in the world for travelers ang Iceland na may 18.23%, pumangalawa ang Singapore na may 19.99% at Denmark naman nasa ikatlong pwesto na may 20.05%. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, sumailalim sa isang medical procedure ang singer na si Katrina Velarde. Ang Viva artist kasi, nagdesisyong ipatanggal ang kanyang implant sa ilong matapos umanong magkaroon ng komplikasyon. Ang paliwanag ng binansagang Vocal Supreme Diva, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Umanong magkaroon ng komplikasyon, ipinatanggal ng singer na si Katrina Velarde ang implant sa kanyang ilong. Sa pamamagitan ng isang Facebook video, ipinaliwanag ng mang-aawit na ito ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang kanya sanang pagtatanghal sa nagdaang concert sa Pinas ng American vocal group na 98 Degrees. Kwento ni Katrina, ito na raw ang ikalawang pagkakataon na sumailalim siya sa implant removal. Noong una'y Gore-Tex implant ang kanyang ipinalagay, ngunit nireject din daw ito ng kanyang katawan.
Tapos itong pangalawa, ito na yung ngayon. At nagkaroon na naman ako ng complications. So, it does really looks like very rare na hindi tinatanggap ng katawan ko ang mga implants or foreign objects. I went to Doc Yapi to have it removed. And then, I did a very good recovery naman. Pero nung nakaraan, sobrang maga ako. Hindi talaga kakayanin sa 98 degrees.
Nagpasalamat naman si Katrina sa kapwa singer na si Jonna na siyang pumalit sa kanya noong concert ng I Do Cherish You Hitmakers. Sa huli, pagtitiyak ng binansagang Vocal Supreme Diva sa kanyang fans.
Though ngayon naman, hindi naman naapektuhan yung boses ko or what. Pero yun nga lang kasi syempre pag matataas yung kinakanta ko, yung pressure ng nararamdaman ko pa rin siya. So, kailangan talaga wala.
Kung matatandaan, si Katrina ay minsan ding naging contestant ng X Factor Philippines. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya, ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.